Ayan guys, itong bukal na tubig.
Flashback.
Ay, kabay. Ay, di ba presko? Ay, sana all.
Wala dito pag siring na to. Makat na kita dito.
Hi guys, so we're here now in Barangay Binaliw.
Hello.
Ishi. Dire, hangin lang.
Dito ba sa may sulok?
Uma.
Amin ang lulukarin yung aming
Lulukarin.
At nandito kami ngayon guys sa
Okay guys, so andito tayo ngayon sa Barangay Binaliw. At kasalukuyan sinasamahan kami ni Jimmy Fishing dito sa tinatawag nilang ano tawag? Jim, uh, Jimmy, ano tawag dito?
Bukal lang, bukal.
Bukal na bukal daw. So pupunta namin yung bukal na bukal.
Bukal sa amin. Inuman sa sure sa sure sa amin papata.
Yung dating Oh, yung dating inuman daw ng barangay na to.
Amin inuman sa Binaliw.
Kung saan sila dati nag-iigib ng tubig. So ngayon, ay pupunta natin. So nasa kabukiran tayo ngayon. Look. Kasama natin yung mga kalba. Papunta saan to?
Eh, putang ina.
Ayun guys, oh. Nasa ano tayo?
Pala yan eh. Tama. Uh, organic siya.
Saan na tayo patungo?
Paalala po ang hanging habagat. Yan, so, ano naman to? Master Jimmy.
Ito na.
Mga two hundred step na lang, two hundred step.
Napaka-close talaga nila siguro nagkabit pa.
Ah, si, si Gino. Yung mga kasama ni Gino dito.
Oh, si Nanay.
Hello, Nay.
Ka dyan.
Hi, Nay. Nay, may asawa na pa kayo? Ah, mayroon na. May anak na din.
Ilan po anak niyo, Nay?
Ako, dalawa na ang anak ko. Yung isa sa Maynila.
Kilala pala, puro na.
Uy, diri ko na magribong kay kagubatan ini.
Kami ngayon sa Sulok for Igiban ng tubig na bukal dito sa barangay. Kaya guys, nakikita po namin yung ano, yung bukal ng tubig na pinagmulan ng source ng
Uy!
Grabe, may ano pala to si B C W.
Asa na iton?
Oo, oh, medyo na.
Wow, ayan na po yung
Kuya, sure na? Kuya, sure ka na ba?
Muli ko pa siya dito.
Kuya, sure ka na? Ba't ka pa umuunahan dun?
Kuya!
Kuya, yung tikod namin napapagod na, kuya.
Adana, adana.
Dito.
Tunaan.
Oo.
Kung ano na nahinabo.
Dadalawin ko lang yung aking mga lupa doon.
Yan yung tinatawag na kulang.
Mm-mm.
Ano?
Parang uh, nandito na nga kami.
Oh!
Kalinaw ng tubig.
Nakikita na namin yung P V C. P V C ba tawag dyan?
P B C pala. Pero ang tubig waray pa.
Okay.
P V C D E.
Ay.
Di ada lagi sa kabukiran.
Oh my God, guys, may da ano guys, may daat. Maraming daat dito. Ngirom-kirom.
Kirum-kirum. Yan, nakilala kayo kirum-kirum. Atong gintikangan ka na bukid.
Guys, mangungkot kami Palawan.
Ayan na guys, yung namin
Welcome to Wow, mayroon silang ano dito, guys.
Bukal na tubig.
Reservoir.
Dito tayo ngayon sa tinatawag nilang salo,
reservoir.
Ano pagtawag sa
<laughs>
kung saan ay itong
reservoir?
Reservoir.
Reservoir?
ay sulok.
Yes.
Madam na ang correct
Oops.
Saan ito ngayon ang pinaka-source ng water ng mga tao dito sa Barangay Binaliw.
pronunciation.
Panahon tinatawag nilang creek.
So dito guys, napakabukal ng tubig dito.
So, inayos talaga nila.
Papakita ko sa inyo. Tutur ko kayo dito sa Binaliw, bukal na tubig.
Linagyan nila ng mga pader para yung mga tubig is hindi makawala kahit saan-saan makalusot.
Bali dito meron dito parang mga ano.
So napakamalaking ano, tulong nito.
As you can see, makikita nyo yung mga P V C pipe dito.
Kasama, sabi nga nila, ang water is the great solvent, water is the source of life. Pero
Ah, Nay, ano pong masasabi nyo sa bukal na tubig na ito?
Dati kasi dito talaga kami simula na grade one ako, dito na kami kumukuha ng tubig. Hanggang ngayon, nakakunik pa rin yan doon sa barangay.
Ah, which is very helpful, Nay.
Pag panghugas, pagsaing, gano'n na lang, pagpaligo.
So wala kayong ah, wala kayong binabayarang ano ah, sa tubig, wala wala kayong binabayaran.
Dito. Ngayon, parang nag-schedule yata sila kasi magbahay-bahay daw ng ano, yung mga tubig.
Oo, para may maintenance din dito.
Oo. Sana nga ganun.
Lilinisan at ah, siguro ano yung filter.
Oo, sana kung malinis lang na nag-aalaga.
Oo. Mm, kasi ano din eh, kailangan din kasi may filter kasi yung iniwasan yung mga system ata.
Sayang, di ba? Mm.
Oo.
Kaya na ano na kasi, nauso na ngayon ang mga mineral water.
Mm.
Kaya yun pa, parang nagkano ano na.
Mm.
Kasi ang inano na lang nila pag nakaawas na yung tubig sa barangay, yun na lang nililigo, panghugas.
Mm.
Para dito sa puno tuloy, para mawala ano sila mag ano, walang nag-aasikaso masyado.
Hmm, ganun pala. Thank you, Nay.
Yung ganun, tubig lang yan, pagpunta doon sa mga babuyan nila dito sa Pigil.
Hmm.
Hmm, kumakabit na lang.
Kumakabit na lang.
Yan, ganun, yung tubo niya. Papasok yan doon.
Dati malakas ito ang tubig. O ngayon parang maghindi.
Yan, bali ito yung tubag.
Actually, kasama ko ngayon ang mga
Bali ito yung bukal na tubig na pinagmamalaki ng Binaliw, Barangay Binaliw.
So ito na siya.
Nagsama-sama kaming
Barangay Binaliw na kanilang igiban dati ng tubig.
Ano tilapia?
Dito nanggagaling ang source ng tubig sa Barangay Binaliw.
Wala ito naruan, bagan siya bulan-bulan.
Parang ida sa isda sa dagat, marami siya dyan, paiba-ibang kulay, ganun.
So until now, sa panahon ngayon, ito pa rin yung pinagkukunan nila ng water ninyo sa barangay.
Opo. Yung iba.
Yan, ano eh, di waray chlorine.
Marami siya.
May mga, di ba mga suso itong sa ligid? Mga shell.
May mga isda lagi.
So ito yung source of water ng Barangay Binaliw at ng mga karatig barangay. No, sa panahon ng wala ng tubig, sa tag-init, tag-uraw, dito sila nakukuha o dito sila kumukuha ng water nila. Iniinom talaga. At doon naman sa baba, yun naman yung ginagamit nila para sa paglalaba
Paligo.
At pagligo. So, nanay, ano itong mga ano? Water lily?
Opo. Ah, di man sira.
Uy, trespassing.
Di na sira nag-alog, panugas nila sa ira baboy.
Trespassing kayo ba't?
Di na nila sira sumasarok. Raw kunwaray sira sini nga tubo.
Na ano, nay?
Di na sira kukuha.